Morning guys, hindi ko alam kung paano umpisa ng video na ito. Kasi hindi talaga ako okay na. Hindi ako okay na sa nangyayari sa amin ng anak ko. Hindi ko alam. Isa lang naman akong ama. Hindi ako perpektong ama. Pero mahal kong anak ko. Mahal ko anak ko. Halos mahusgahan na ako. Okay lang, kaya ko naman. Husgahan na madami na. May mga allegation pa na pawang mga kasinungalingan lamang. Salamat nga pala sa mga kaibigan ko na nagbibigay ng payo dyan. Mga tunay kong kaibigan. Ewan ko kung kailan ako makakabawi sa inyo. Ang hirap ipaliwanag. Ang hirap ipaliwanag ngayon kasi magulo pa ang utak ko. Salamat din kay Lord, binibigyan ako ng madaming lakas kahit sobrang depressed at ano na ako. Sobrang depressed at stress, kailangan lumaban para sa anak ko. Mamaya ko consult ako dun sa lawyer. Alam ko mahal ang lawyer. Kasi custody na ngayon ang pinaglalaban ko sa anak ko. Custody na. Hindi ko maano yung, hindi ko ma-explain yung buong tidaling mga pangyayari. Kasi medyo mahirap na. Hindi ko iniwan ang anak ko. 3 years old pa lang nasa akin na siya. Sa isang iglap, ganun lang. Ano?
Pasensya na, guys. Masyado akong emotional eh. Wala akong mapag-ama ng sama ng loob ko ngayon. Matindi ang pinagdadaanan ng anak ko ngayon. Okay guys, until next may video, hindi ko alam kung saan hanggang kailan ang abot laban ko na to. Salamat sa mga kaibigan na nandiyan ko at mga kamag-anak. Guys, update na lang ulit ako sa susunod.